Namamayat, nangangatog na tuhod, at hirap sa pagbangon. Ito ang araw-araw na sitwasyon ni Lemuel. Ang dati kasing bumubuhay sa pamilya, ngayon, bedridden na dahil sa sakit na lupus.
Sobrang hirap kapag ano, nasanay ka na malakas ka tapos biglang
Isang mabigat na responsibilidad ang bumuhay ng isang pamilya. Ngunit paano mo ito magagampanan kung tinamaan ka ng sakit na hindi mo inaasahan at halos magparalisa sa'yo habang buhay? Ako po si Rizal Lozada. Samahan niyo akong alamin ang nakakaantig na kwento ni Lemuel Camposano. Sa liblib na barangay ng Bulusan, Sorsogon, nakilala namin si Lemuel Camposano, dalawamput siyam na taong gulang. Masipag, matyaga at masigasig. Dahil kayod kalabaw daw kung magtrabaho at maghanap buhay para sa kanyang pamilya. Pero ngayon, halos hindi na niya malubayan ang kanyang kama at hirap na din bumangon tuwing umaga. Hindi na siya nakakapaglakad at hindi na rin nakakatayo mag-isa. Lahat ito dala ng sakit niyang lupus. Kamusta kasama?
nahihirap.
Saan po?
Yung mga masakit ko po kasi, yung tiyan ko, tapos ito po, ah, hmm, 'pag sumasakit po.
Ano?
Sa edad ni Lemuel na dalawamput siyam, hindi mo aakalain na aabot lamang ito sa dalawamput walong kilo. Malnourished kung tutuusin.
Nagkaroon po ng hangin tsaka tubig yung baga ko. Kaya po nilagyan ng ano para ma-drain daw. Magdadalawang buwan na po to sa Ju-, sa June three.
Nakakapaglakad ka pa po ba, sir?
Hindi po ako nakakapaglakad eh.
Nakakatayo ka pa po?
Pag inaalalayan lang po ako.
So, dito ka lang po sa higaan na to na, na nakapirmi palagi.
Opo.
Ilang taon ka na pong bedridden?
Halos December, ano po, December twenty twenty-three, hindi po ako makagalaw na. Tapos nakarecover ako noon. Tapos binalikan po ulit ako, hindi na ulit ako nakapaglakad.
Ang lupus ay isang uri ng autoimmune disease o ang pag-atake ng immune system sa sarili nito sa normal tissue sa katawan, kaya kadalasang nakakaapekto sa kasukasuan, balat at internal organs katulad na lamang ng kidney at baga. Base sa mga pag-aaral, mahirap ma-diagnose ang sakit na ito dahil ang mga sintomas ay inaakalang dahil sa ibang sakit. Kwento ni Lemuel, nilagnat lamang umano siya noong una. Hindi niya lubos akalain na ito na pala ang simula ng malaking dagok sa buhay niya.
Nasa trabaho po ako noon, nasa duty ako panggabi. Nilagnat ako, pero akala ko lagnat lang po. Tapos uminom lang ako ng gamot sa pangtanggal lagnat. Tapos hindi po nawala. Tapos kinaumagahan, sobrang taas na ng lagnat ko, nahihilo ako, masakit yung balakang ko. Pero pinilit ko po makauwi kasi sa Gubat pa ako naka-duty noon. Tapos pagdating ko po dito, natulog ako kasi sobrang sakit nga ng ano. Pagising ko, hindi na ako makabangon kasi sobrang sakit ng balakang ko. Dinala ako sa ospital. Sobrang taas ng lagnat ko. Ano, September twenty-three. Tapos, pagdating po doon, sabi daw U T I. Tapos, yun po, naggamot ako ng U T I, wala, hindi po natanggal. Hanggang sa pabalik-balik po kami, halos apat na buwan. Balik-balik kami, private, public. Tapos uminom din ako ng herbal. Tapos, nung pumunta po kami sa S M M G po po, no, doon po na-diagnose na may lupus ako. Tapos nagpa-test po ako ng A N A, yung para sa lupus. Nag-positive po.
Isang malaking problema sa kanila ngayon ang sustentuhan ang araw-araw na gamutan ni Lemuel. Pitong klase ng gamot kasi ang kailangan niyang inumin araw-araw at umaabot ng halos isang daan ang presyo nito kada isa.
Sa isang linggo, siguro naabot ng limang libo o apat, ganun.
Limang libo po yung mga gamot na iniinom niyo sa isang linggo lang.
Op-, opo.
Magkano po yung presyo ng kada isang gamot?
May one hundred, may forty, may fifty.
Sa isang araw po, um, ilang beses niyo siya kailangang inumin?
May iniinom ako na dalawa, tapos may isa. Pero isang ano lang naman yung dalawa. Yung isang klase lang naman. Tapos yun nga, pag nasakit nga yung ito, na hindi kaya ng iniinom na pain reliever, pa-inject na medyo mahal, tsaka mahirap hanapin.
Mm-hmm. Apat silang nagsasama-sama sa bahay na ito. At ni isa sa kanila ay walang maayos na trabaho. Si Amor, ang kinakasama ni Limuel, ay hindi nakakapagtrabaho dahil siya ang nag-aalaga kay Limuel.
Bale po ma'am, umaasa lang po kami sa kapatid niya, sa nanay niya po. Minsan lang po ma'am, pag halimbawa po sa kapatid niya doon sa kantin po, nangangailangan po ng extra.
Mm-hmm.
Doon po ako nakakapag-extra po. Minsan po kasama ng nanay niya po, mag ten, magtinda po ng ano, ng atsara, ng gulayin, doon po.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero halos po ano, ibigay din po ng kapatid niya.
Isa pa sa alalahanin ni Limuel ay ang kanyang anim na taong gulang na anak. Kahit nais nila itong bigyan ng magandang buhay ngayon, ay hindi umano nila magawa. Graduate na siya, ma'am. May mga awards na si Aubrey.
Opo.
Nakikita ko dito sa pader niyo, ang dami eh.
Opo.
Ano po yung mga awards niya?
Neat Kid Award, Artistic Award, tapos may Masigasig Award po yan.
Wow!
Bali, ano po ba yan?
Dito. Ngunit kahit ganito man kabigat ang sitwasyon, hangad ng bata ang kabutihan para sa pamilya. Katunayan, pangarap nito maging doktor. Ano gusto mo? Ano pangarap mo?
Doktor.
Gusto. Bakit gusto mo maging doktor?
Gusto ko pagalingan ang tatay ko.
Bilang padre de pamilya, isang mabigat na pasanin ito para kay Limuel. Ano po sa pakiramdam ninyo, sir, ngayon eh, hindi niyo na po magampanan yung pagiging, kumbaga, ama niyo po na dapat bumubuhay sa pamilya?
Masakit po kasi yung parang dati na nabibili ko yung hinihingi ng anak ko. Ngayon, pag humihingi siya, hindi ko na mabigay. Halos yung asawa ko kasi wala namang trabaho siya kasi nag-aasikaso sa akin.
Sobrang bigat po kasi di ko naman po inaasahan na magkakaganito eh. Kasi sa edad kong to dapat sobrang lakas. <laughs> Dapat nga yung ako yung nag-aasikaso sa nanay ko eh. Baliktad yung nanay ko yung katuwang ng asawa ko sa pag-aasikaso sa akin. Lalo kapag inaatake po ako, nagpupuyat sila. Pag gumaling ako, yung hinihiling niya, ibibigay ko sa kanya. Gusto niya kasi ng mga, pag gumaling daw ako, pupunta daw kami sa mga paliguan. Lahat daw. Kasi hindi ako makasama sa kanila sa pag, pag may mga pupuntahan sila. Tapos sobrang dami na po mga pangyayari na sa buhay na hindi ko na ano. Hindi ko na na. Kasi sobrang hirap kapag ano, nasanay ka na malakas ka tapos biglang birthday ng anak ko, gano'n, yung mga graduation ng anak ko, hindi, hindi ko rin. Sobrang sakit po nun sa part ko bilang tatay. Kasi nangangarap din naman yung anak ko na sa unang akyat niya ng stage, ako yung maglalagay sa kanya ng mga awards niya. Pero hindi ko nagawa. Sabi ko, hayaan mo, pag bumuti yung pakiramdam ko, babawi ako sa'yo. Ako yung maghahatid sundo sa'yo sa eskwela. Kaya kapag umaalis yung nanay niya, siya rin yung nagpapainom sa akin ng gamot eh. Sa murang edad niya, marunong na maghugas, maglinis-linis. Inaalalayan ako niyan bumangon sa higaan. Nagpapasalamat po ako sa kanila kasi hindi nila ako iniiwan kahit na nahi-, alam ko namang nahihirapan sila sa akin. Kasi ilang taon na rin akong ganito eh. Alam kong hirap na hirap na din sila, mga kapatid ko. Pero hindi pa rin ako nila pinapabayaan.
Pilit mang maging mabuti at responsableng ama, ngunit pinipigilan ng sakit na nadarama.
Gusto ko lang po makahingi ng konting tulong para lang po sa pang mga gamot, mga pangangailangan namin sa araw-araw. Kasi po, medyo hirap po talaga kami. Medyo sobrang <laughs> hirap.
Sana gumaling na po siya para po makasama ulit namin ng ba na sa araw-araw na wala siyang iniindang sakit, pa para magawa na din yung gusto gusto niya, lalo na yung anak niya, maka makasama siya sa kung anong event na meron yung anak niya.
Hindi kailanman naging madali ang pagkakaroon ng sakit, pero sa kabila ng pinagdadaanan ni Lemuel, malaking pasasalamat umano niya na may pamilya siyang handang umagapay sa kabila ng kanyang pinagdaraanan. Sa ngalan ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo, ako si Rizel Lozada ang maghahatid ng istorya sa bawat kwento ng inyong buhay.
Makakausap natin ngayon si Lemuel mula sa Sorsogon. So sa ngayon, Lemuel, ano po yung pinakakailangan mo ngayon?
Ayun po sir, yung panggamot po. Tapos na hindi pa po kasi ako napapatest na laboratory kasi wala po sa hospital na pinagdalhan sa akin dati. Nirefer po kami sa M D S kasi doon lang po yung meron dito.
Opo.
Sa Manila po kasi dadalhin yung dugo, doon test kasi wala po dito sa Bicol.
Sige, Lemuel, ano, standby ka lang para sa agarang pagtugon sa inyong alalahanin. Nasa kabilang linya ng ating telepono si Miss Japs Calios, ang coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa probinsya ng Sorsogon. Mula sa libreng serbisyong hatid ng Ako Bicol Party List, ano po ang maaring matanggap na tulong ni Lemuel?
Ah, so, ba ganito sir, ano, kung kailangan ni sir ng mga gamot natin na kung may reseta na bibilhin, pwede, pwede po natin siyang i-assist para po makabili siya ng libreng gamot. Pwede po natin siyang i-assist through ah, D S W D at meron din po tayo halimbawa po kung ang available ang gamot kung saan siyang ospital nagpa-check up, yung Metro Health natin, pwede po i-charge sa M A E P yung bibilhin niyang gamot.
Opo. Opo. Lemuel, narinig niyo po ang Ako Bicol Party List na tutulong po sa gamutan po ninyo. Lemuel, ano po yung mensahe natin sa Ako Bicol Party List?
Opo, opo. Maraming salamat po sa tulong po ninyo.
Lemuel, ano, bukas din ay babalik ang aming team sa inyong lugar upang ipaabot sa inyong personal ang munting tulong mula sa programa.
Opo.
Ito po ay cash assistance. Ito po ay pwede nyong pambili ng iyong mga gamot at grocery packs para sa inyong pamilya.
Opo.
Saan? Saan yung bahay? Hello po, ma'am. Sir! <laughs> Ay. Kamusta po kayo?
Oo, medyo ano po, kasi kaka-ano ko lang <laughs> ng gamot.
So ito po, uh, Sir Limbel, ay mula sa programang Tabang Ora Mismo. And of course, ito rin po yung cash assistance po na pinangako ng program para po meron kayong pangbili ng, ng gamot po.
Opo.
Ay, gusto niyo po bang tingnan yung laman nitong mga food packs natin? Sige, buksan po natin. Pero ikaw dapat ang maglalabas.
Maraming maraming salamat po sa buong staff po ng Tabang Ora Mismo, tsaka sa ano po, programa po ng Ako Bicol. Sana po mas marami pa kayong matulungan kasi malaking tulong po ito sa amin.